Morning, mga kaigo. So after kong mag-post regarding sa palaka na yun, no, maraming nag-comment na magandang luto. Pero nagluto si sister ng palakang curry. So yun po yung breakfast natin ngayon. Kaya titikman natin. So yun na. Yun. Sa itsura pa lang, palakang palaka, oh. Ayan. Sarap, parang hindi siya, wala siyang amoy na palaka. Para siyang normal lang na karne, no? Pero parang meron siyang aftertaste. Meron siyang aftertaste na yung amoy pa rin ng palaka. So, after a decade na hindi tayo kumain ng palaka, at least ngayon, makakatikim ulit tayo kasi doon lang sa probinsya namin nakakatikim ako ng ganito eh. Fresh from the river, no? Sarap. Pero kapag ako talaga meron akong bilhin ng palaka, gagawin kong Chowking style fried, ano? Yun yung ginagawa ko sa mga palaka. Piniprito ko siya para pati yung buto pwedeng kainin.